Kanina, if you look at the latest surveys, familiar names pa rin ang pumapasok sa winning circle. Ika nga, sabi nga nila, parang pare-pareho lang naman, sila-sila pa rin. Nadi-discourage ba kayo pag nakikita ninyo yung mga resulta na nilalabas sa mga survey?
Actually po, kung hindi mo kapa ang masa at yung totoo, madi-discourage ka. Kasi po, alam naman natin, katulad ko, pulis po ako, reliable information na sinasabi na yung ibang survey may bayad, 200,000 bawat survey. Eh siyempre, kung kami walang kakayang magbayad, hindi kami kasama sa survey. So, disadvantage na po sa amin yon kasi ang pinamumukha ng survey na ito, kami ay wala doon sa top 12. Well, in fact, hindi naman talaga kami na-include sa survey. Mabuti na lamang po na mayroong ibang nagsasurvey na patas at maayos. At naniniwala po ko, questionable yan. Why? Saan ka nakakita ng survey inconsistent? Si Pedro nando sa top 10. Pagdating dito sa naon, number 40. Dapat po, kung patas at maayos ang survey, dapat at least consistent, gumagalaw-galaw lamang na ganon. So, advantage po ito sa mapipera at mayayaman. Na sa amin, hindi advantage yan. Kaya siguro po, kung magkakaroon ng pagkakataon, kung survey, gawa ng programa ng gobyerno, patas, lahat i-survey. Ganon din po sa mga advertisement. Kasi po, alam natin ang masa kung sino ang pangalan nakikita lagi, nakikita sa TV, sa radio, parang sila na lang ang magagaling eh. But again, sa katulad po namin na talagang may sinseridad sa paglilingkod at talagang maayos ang prinsipyo at paninindigan at mga plataforma, hindi po kami kayang takutin ng survey. Nagtitiwala po kami sa taong bayan na yung survey, wala yan eh. Yung paghuhusga ng taong bayan ang higit na mahalaga.